Paksiw na bangus, kailan kayo nakakain guys? So, yan yung dinner namin kagabi. Ako'y nagluto ng paksiw na bangus. Yan yung aking mga sangkap. Nilagay ko na muna sa ilalim ng pan, saka ko nilagay yung malinis at nakaliskisan na na isang buong bangus. So, 200 ang isang kilo ng bangus dito sa amin. So, yung isang buo yung binili ko, malaki yun. Nasa 128 pesos. So, mahigit kalahating kilo yan. So, nagkaroon ako ng 7 slices. Ayan guys. So nilagay ko na rin yung mantika dyan at saka suka, tapos konting tubig.
Man
Yun yung pinakasabaw niya kapag pakukuluan.
naglagay
Lagay din ako dyan ng konting asin sa ibabaw para may lasa din yung ibabaw nung bangus kasi hindi makukover lahat yung bangus kapag ka iluluto.
ay yung
Ayan guys, so diba hindi nalunod or hindi na overdip yung bangus habang nilagyan ko siya ng tubig.
or
Tapos nung kumulo, binaligtad ko na rin pala yan para parehas magkaroon ng lasa parehong side ng bangus.
binaligtad yung tapos
Tapos yung gulay ko na available ay talong lang. At saka syempre may sili. So mahalaga din may sili sa mga paksiw kasi siya yung nagpapabango sa mga niluluto. Ayan guys, so ang sarap-sarap na, diba? So healthy din siya. Hindi siya ganun katabaan yung bangus. Pero masarap pa rin naman yan. Ang sekreto dyan para hindi masyadong maasim yung bangus ay nilalagyan ng kunting asukal.
ang
Kain tayo guys! Yummy to! Thank you for watching. God bless everyone. Bye!